Good morning mga kasari, mga sisi ko dyan. Kumusta, kumusta? So, for today is, for today's video, i-unbox natin yung napamili ko nung December five. So, ito nga yung mga napamili ko worth of
Worth of seven thousand pesos. So, ayan, ang first na pinili ko is yung Yum Shot. Si Yum Shot, ang bentahan namin dito sa tindahan is twelve pesos. Then, bumili din ako ng mga rich cheese, Cal cheese, uh, itong choco, choco choco na wafer. Ang benta naman natin dito sa tindahan is fifteen pesos. So, ayan yung aking napamili na mga wafers. Mabilis siya. Then, kumuha din ako ng mga, ito pa yung karagdagang binibili ko ng mga wafers kasi nga, uh, perfect siya. Pangtinda ngayong December. Then, swak one tie, fifteen pesos yung tinda. Kumuha na rin ako ng uh, Nissin Ramen. Ang bentahan natin ng Nissin Ramen sa tindahan is sixteen pesos. So, ayan, dinidisplay na ni Ate Ayla yung mga wafer ko. Bumili din ako ng mga Super Crunch, Dragon Seed. Hmm. Uh, bentahan ko ng mga ganitong is tatlo lima. Uh, pangdagdag rin panakit sa mga bata yung mga ganong paninda. So, ayan nga, kumuha din ako ng wafrets. Ang bentahan ko ng wafrets is eight pesos. Then, wafrets cheese, mayroon tayong wafrets cheese and choco. So, yun yung mga aking napamili na talaga namang mabenta dito sa tindahan. Bumili na rin ako ng uh, Great Taste One Thai. Ang sixteen pesos yung bentahan ng uh, Great Taste White namin dito. And same sila ni Kopiko, kaya kumuha rin ako ng one thai. Bumili rin ako ng Hansel. Ang bentahan ng Hansel namin is uh, eight pesos. Then, bumili din ako ng maliliit na hat na Dutch Mill. fifteen pesos yung bentahan. Then, cheese. Ang bentahan namin ng cheese dito is sixty pesos. Then, margarine. Ang bentahan ko ng margarine na yun is twenty pesos. Kasi nga, one fourth, uh, one eight na yung na ganong size niya. So, yan. After one box, umpisa na naman natin dito sa ating second box. Box, box. Mahirap talagang magtindahan kasi need mo mamili. Then, after that pamimili is uh, display na naman. So, yun yung kahirapan ng pagtitindahan. Then, kumuha na nga rin ako ng Lucky Me Pansit Canton Calamansi. Kumuha ako ng five pieces. So, ang bentahan namin ng Lucky Me Calamansi is sixteen pesos yung maliliit.
So, ayan. Buti na nga lang at meron si Ate Ayla nakakatulong ko sa pag-display. So, next, bumili rin ako ng super mabentang uh, Beng-Beng. Kuha ako ng four boxes na Beng-Beng kasi nga mabenta siya. ten pesos guys yung pangbenta ko ng Beng-Beng. Then, kumuha na rin ako ng Choco Mucho. ten pesos din siya. And mabilis lang maubos yung mga chocolate, lalo na ngayong Christmas season. Then, bumili din ako ng uh, Toyo, yung Silver Swan, apat na piraso. Ang bentahan ng Silver Swan namin is twenty-five. Then, kumuha din ako ng uh, may pack na, may promo pack na uh, Lady's Choice. So, ang bentahan ko ng Lady's Choice na malaki is one ten. So, then, kumuha din ako ng mga tomato sauce. So, ang bentahan ko ng tomato sauce na maliliit is forty pesos. Then, meron din akong nakuhang may pa-free. Uh, may free si Argentina meatloaf. So, ang free niya is si crispy fry. So, may dagdag kita tayo na forty-two pesos kasi nga, ang bentahan namin ng crispy fry is twenty-one pesos. And si Argentina meatloaf is twenty-eight pesos. Then, kumuha din tayo ng mga sugar brown. Uh, forty per ki-, uh, forty pesos na yung bentahan natin ng sugar brown na half kilo. Kasi nga buma-, medyo bumaba yung sugar. So, ayan. Ito yung ating napamili. Then, buti na lang, tinutulungan niya tayo ni Ate Ayla para madali nating ma-display yung ating mga grocery. Uh, malaking tulong talaga si Ate Ayla sa pagdi-display ng mga paninda namin. So, uh, good job, Ate Ayla. And then, bumili din ako ng rose vinegar. Ang bentahan namin ng rose vinegar is twelve pesos. Then, kumuha din ako ng Youngstown corned beef. Ang bentahan namin ng Youngstown is forty pesos. Oh, mabent-, ito yung pinaisa sa mga mabentang corned beef namin dito sa tindahan, si, uh, Youngstown corned beef. Then, kumuha din ako, kaya medyo madami yung binili ko, ten pieces siya. So, ayan. Ilang pira. Ito kasi yung most sellable item namin, yung corned beef na Argentina. Then, hindi mawawala si Youngstown Sardines. twenty-six pesos yung bentahan namin dito sa tindahan. six pieces yung kinuha ko kasi nga meron pa tayong stocks. Pero pandagdagan natin yun. So, ayan. Tapos na tayo ng one, sa isang box. So, bumili din ako ng Easy Lion. Easy, Easy Lion namin is twelve pesos. Then, si Super Crunch is twenty pesos. Bumili na rin ako ng, uh, Nova na nakapak.
Uh, Nova, Chippy na may save. So, ang bentahan namin ng Nova is twenty pesos. So, nakasave tayo doon kasi nga may save ten siya. Ganun din sa Chippy. Si Chippy naman is seven, nine pesos yung bentahan. Then, bumili din ako ng Piattos. Piattos natin is twenty pesos. Then, another Dragon Seed. Kasi nga mabili din si Dragon Seed. Ang bentahan ng Dragon Seed is tatlo lima. Then, ang laman ng box na to pala is, uh, may nakuha tayong Del Monte. Ang Del Monte natin is uh, thirty-six pesos yung bentahan. Meron din ako tayong nakuhang uh, Century Tuna na nakapack. So, may save siya. Ang bentahan ng Century Tuna is thirty-eight pesos. Then, si Chuckie, uh, meron tayong nakuha isang, isang bundle. Ang bentahan ni Chuckie is twenty, sixteen pesos. Then, si uh, kape na premium is twenty-five. Then, bumili din ako ng Colgate toothbrush. Si Colgate toothbrush, twenty-two ang bentahan. Then, ang laman na nun ng box is chichirya at cracklings. Kasi nga, mabili talaga yung mga chichirya natin ngayong Kapaskuhan. O, lalo na ngayong Kapaskuhan kasi nga, nagsisiuwian yung mga bata. So, bumili na din ako ng assorted chichirya. Meron tayong loaded, eight pesos. Then, fifty pieces na Oishi. Ang bentahan natin ng Oishi is uh, nine pesos. Then, kumuha din ako ng fifty pieces na uh, patata. nine pesos din yung bentahan. fifty pieces na fish cracker. Ang bentahan natin is nine pesos pa rin. Then, si Cracklings. Mabentang si Cracklings. Bumili ako ng fifty pieces. Uh, nine pesos yung bentahan. Then, kumuha din ako ng one bale na Hobe. Ng Hobe is forty pesos per piece. Mabenta siya ngayong Pasko. Um, ito yung mga nabili ko ngayong uh, December five. So, have a blessed day everyone. God bless us all. Thank you for watching.